Hindi mo kilala yan?
Alam mo, sa hotel tayo eh. Kaya nga ng gamit. Happy niya, oh.
Sa ating binasa ng pag-ibig.
Sila Andrea. Ayun, si Anton naliligo pa lang.
Si Anton problemado daw yung sa suot niya eh.
Bakit?
Magko-coat ba? Mag-ano ba?
Nagtatanong siya kung formal na formal daw ba yung ano.
Wag, casual lang. Alam mo, sa hotel tayo eh. <laughs> Ba yan, parang ano lang, ano.
Natanong mo? Natanong mo? Kailan mo natanong?
Umiyak si Ella, oh!
Paano? Flower.
Umiyak.
Ah. Uy, wala tayong
Kinabahan naman to.
Happy birthday.
Ko ba naman sabi ko, eh wala.
Hindi, kanta na lang tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, sayang, sayang yung la.
Oh, natanggal na!
Oh.
Oh! Oh, okay na, okay na.
Oh, tama na, tama na, tama na. <laughs> Happy niya, oh.
Bago mo mabuksan kay Ella, magsasalita ka muna, ha? Ah, sige na.
May sumasayaw sa loob.
Maraming maraming salamat sa umattend ng birthday ng anak ko.
Despacito.
Anak, mag-aaral lang muna ng mabuti. Bago boyfriend. Pagkatapos, pwede na mag-asawa. Para makita ko apo ko. Pagkatapos mag-aaral, okay lang. Happy birthday. Thank you po sa lahat, mga pamangkin ko. Sa lahat ng nag-produce ng video ito, maraming salamat. Lalong-lalo na kay Oka. Tatayuro kami, balahura kay Tiring.
Kaya mas malaki pa sa'yo. Mama ni Ella. Ang laki.
Video yan.
Hindi mo kilala yan?
Video yan, sabi ko.
Ah, pagkakarinig ko, sino yan?
Lo! Diba? Mark.
Yes.
Oh, alam na! Alam Alam ko! Ang oily ng mukha ko!
Ay, may wipes. Ano, kuha pala.
Wipes ba yan?
No wipes. Yan, nangolekta ako kanina.
<laughs> Nakolekta ka!
Ito lang.
Dilim naman dito, ate.
Sa tiyan ko.
Bakit?
Pag naglalakad, kakakain eh. Siyempre, di pa nadadigest pagkain. Ganda ng pa-souvenir na Ella. Ganito yung mga gusto ko eh.
Yung may silbi talaga. <laughs> Hindi yung display lang.
Hindi yung, I mean, yung kailan ni Yana Guerrero, na yung kailan ni Yana Guerrero, iPhone. <laughs> iPhone yung pa-souvenir.
Weh?
Mga ganun, ganun yun. Mga mahaling bag.
Ah. Pa-premyo naman ata yun. Hindi naman ata pa souvenir.
Oo nga. Ay, hindi pala. Pa-premiere. Premiere.
Kamukha ko nga yung nanay ko. Ang puti mo ka. <laughs> Super.
Lagi pa ako sa camera.
Ladies and gentlemen, please welcome our beautiful tonight.
Tuluyan.
Hindi ako yun. Hindi ako yun. Si Crystal ba yun? Si Crystal yun! Sino yun? Sino yun? Hindi na ako kumakanta, gagi.
Suhulan mo, kakanta yan.
Ano suhulan?
Suhulan?
What suhulan?
Wala, bibigyan ko sa 1,000 kumanta.
Oo, ganun. Lilibre kita pag kumanta.
Ah, suhol. Bribe. Ah.
Brad, di ba yun yung kinakasal?
Bribe. Bribe. Not bride. I'm so far from a bribe.
Okay lang ah.
No.
Ano, shot na guys.
Wala naman eh.
Wala naman eh.
Wala naman eh.
Ay, gusto nyo ba?
Oo.
Eh, ikaw nga nag-i-initiate.
Ella, happy birthday!
Thank you. Hindi ka rin, ay, ano, palo, matigas, andito pa. Ano oras na?
Uwi ako pag ganun ka, kahit anong oras kung gusto.
Yes! Yes, mayor, mayor talaga eh. Ay, sir, totoo yan, inom ka?
Ito yun, no?
Ah, tapos na.
Uy,
Ayoko na.
Kaya nga ng gami.
Bigyan mo daw si Eliza kanina pa lang humingi.
Gami, doon, wala na ba?
Hindi!
Ito ba yung kaklase ko nung kinder? Ikaw ba yung kaklase ko nung kinder?
Uy, Ella, tawagin mo sila Kuya Vince. May ano na dito, may ruan na dito.
Oo nga.
Oh. Kayo.
Dito mo sila papuntahin.
Paano? Di ko, pupunta may ano. Doon, ilan lang sila doon.
Bye-bye. Si Ella. Ella. Andun si Tita sa, ano. Tingnan mo siya doon sa loob. What?
Kimchi.
Oh, kala ko Ella to, ala, ang pula mo na, B. Ate ko.
Ilang shot ba? Tatlong
<laughs> Uy, hindi na yan pula. Purple na yan.
Purple na ba?
Oo, oh, purple na ka na.
Nandun yung cellphone ko sa lamesa.
Ayun, hawak niya ano. Ah, naiwan mo doon. Hindi na yan ready.
Ella, happy birthday.
Uwi na tayo lahat. Let's go, guys.
Sana nagustuhan mo aking simple gift pag na-open mo.
First time ni Kamo purple ka na, di ka na red.
Bay, last na bay?
Para siyang si Violet sa Chocolate Factory. Yung Willy Wonka.
Pala nito. Hindi, okay lang.
Registrar. Laki-laki ng bunganga mo, di mo. <laughs> Di mo.
Hindi naman sa laki ng bibig yan. Nasa ngipin yan. Hindi kasi pantay. Tagal oh. Pantay. Tagal oh.
Paano kaya, no, kung aso si Trish?
Feel ko mahulog na ako anytime dito.
Yung husky na dramatic, yung bunga ng aso.
Yung ano, hindi naman inaano, no OA lang.
Oo, may mga ganon.
Uy, alam niyo yung ano, yung...
I look like I'm sick. Which is like not new.
Salamin, salamin sa dingding, nasan ang pag-ibig?